Dumating na nga po ba ang karma ni dating speaker Waldes mga kababayan? <laughs> Ito kasi napag-alaman ni eh. Rowena Guanzon mga kabayan ha. Yung dating speaker ay may sakit na raw di umano. <laughs> Nako po mga kababayan. Ito pakinggan natin si Atorne. Ano? Uh, ano? Ano may sakit daw si Martin Romualdez, also known as Martin Luther King. Aba, ang lusog-lusog niya. ba, lusog-lusog niya. Paano tawa. Ano siya nagkasakit? Tawa. tawa. Eh nung hindi siya na dito ng pangungurakot. Okay naman siya. Na? Diba? Sarap pa nga ng ising-ising niya, eh. 'di ba? Paka flex-flex pa siya, T Tawa. Strong-strong strong pa siya, eh. 'di ba? Tapang mo noon. O ngayon, sumagot ka. Eh, ba't ka nagtatago? Dati <laughs> eh, konting ano lang, eh. Galit ka na. Loon. Ah, tatakot sila sayo. O oh, yung mga tagapagtanggol mo dyan. Ano ba sakit niyan? Ha? <laughs> Walang gamot sa ganid. At <laughs> ah, sa To Ang galing-galing ng mga doktor dito sa Pilipinas eh. Uh -huh. Hindi ka kayang gamutin. Oo. Oh. <laughs> Ay, hirap yan. Mr. Speaker. Speaker D. Pag binigyan mo yan ng authority to travel, baka masaldi ko ka, hindi na yan babalik. Mako. Tama. Si Romualdez pa. Ang dami <laughs> kaya siguro pera niya na tinago sa iba-ibang bansa. Tama, At tama. Sa mga, alam mo na, sa mga Cayman <laughs> Islands, ganyan, di ba? May <laughs> parang, hindi naman tayo, ano ba daw? Sanay dyan. Tama. Sanay na tayo dyan, yung mga kurakot. <laughs> sa gobyerno, ay nag, may mga bank account sa ibang bansa Yan. na tinatago pa nga sa yeah. hindi nila pangalan. Mm -hmm. So ngayon, Tumpad. ay sakit ka na. Oo. Uh nakarumana yan alam mo <laughs> <Tourney>. Martin Lomales <Numanis, laughs> yan ang parusa mo Tama. at ng anak mo at ng pamilya mo na ngayon ay tinatagurian ka ng ikaw ang pasimuno nitong lahat ng grand corruption sa budget ng bansang Pilipinas Naku. Na ikaw ang mastermind sa lahat ng pahirap sa taong bayan at sa ating bansa Nako. huwag niyong payagan makaalis yan ng bansa speaker Lee. walang sakit yan anagot siya umarap siya anagot siya umarap ka Martin Romaldez mga babae, Humarap no? ka! Tamba! <laughs> mga mababayan eh. Alam, alam naman natin yung galaw na 'yan, mababayan, 'di ba? Oh, may sakit na at umakas na, mababayan. <laughs>